Majority ng ating mga kakilala, uh, pamilya, kamag-anak, uh, mga kaibigan, isa sa mga concerns pagdating po sa money ay hindi tayo makaipon, hindi tayo makasave at nagkakautang pa. At uh, ano nga ba yung mga reasons bakit tayo hindi makaipon at uh, minsan ay nagkakautang pa? So yan po ang ating pag-uusapan sa video na ito. Merong three uh, primary reasons based sa aking uh, experience at realization bakit hindi tayo nakakaipon at nagkakautang pa. So yung unang reason bakit hindi tayo nakakaipon ay meron tayong income problem. Income problem. So ito yung ating uh, pinakaunang concern. So pag sinabi nating income problem, uh, mababa ang income, ang kinikita natin. At ito ay re- reflection na kulang tayo sa skills. We lack skills. Actually, hindi siya income problem talaga. It's, uh, ang, ang talagang ang concern dito ay yung lack of skills. Kasi kulang ka ng skills, kaya ma- mas mababa yung kinikita mo. Kasi kung papansinin mo, mas malaki yung kinikita ng iba kasi iba yung skill level nila. So like for example, same profession, same profession kayo, di ba? Bakit uh, iba yung kinikita ng iba mong ka ka ka, ka profession kumpara sa iyo, di ba? So it's either dinagdagan nila yung skills nila at knowledge nila, pwedeng nagmasteral sila, di ba? Pagdating sa employee, di ba? So so ganun yung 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 comparison. Or <clears throat> maybe yung iba, uh, yung kanilang level of skills. Like for example, nasa sales sila, di ba? So yung skills na yon, malaki yung return sa kanila. While ikaw, uh, you are paid by hour, sila naman ay paid by results. So So yun yung isang concern. So dahil maliit yung kinikita mo at mala- uh, yung ginagastos mo ay hindi sapat, hindi ka talaga makakaipon. At possible na magkautang ka pa kasi kung mas mababa yung kinikita mo kumpara dun sa ginagastos mo, talagang hindi ka nga makakaipon. So ang, ang solution doon ay kailangan mong matutunan yung ibang skills na pwedeng magdagdag ng iyong kinikita. Diba? Matuto ka side hustle, di ba? Magkaroon ka ng uh, matuto ka na mag-sales, di ba? Yun yung great equalizer na pwede kang uh, kumita along the side habang nagtatrabaho ka. Yung pangalawa ay yung meron kang expense problem. Pag sinabi natin na expense problem, it's more on lack of discipline. So lack of discipline na uh, bili ka ng bili ng mga bagay-bagay na kahit hindi naman necessary ay binibili mo. So hindi mo ma-distinguish yung ano ba yung needs versus yung wants. Kaya minsan, di ba, may sale lang dito, so gagamitin natin yung credit card natin na max out, di ba? So meron pa tayong second credit card hanggang sa nababaon tayo ng utang dun sa interest at penalty ng mga unpaid credit cards natin. So dito, dahil lack of discipline, discipline, magkaroon ka lang ng discipline na malaman mo na ito bang binibili ko ay talagang kailangan ko o, o gusto ko lang. So basically, ganun po yung ating maging uh, maging thinking, maging deciding factor para hindi tayo um, uh, hindi tayo mabaon sa utang o di kaya para makaipon tayo. Kasi kung titignan mo, pwedeng malaki yung kinikita mo, kita mo, pero malaki din yung ginagastos mo. So wala ka ring maiipon. Or pin- pinaka-worst ay, <clears throat> halimbawa, um, maliit lang ang kinikita mo, ang laki pa ng ginagastos mo, di ba? So yun yung worst, uh, worst case scenario. Yung pangatlo ay, it's because of financial ignorance. Financial ignorance yung pangatlo. So, uh, um, magbigay tayo ng best example. Halimbawa, uh, nag-invest ka sa isang bagay na hindi mo naman pinag-aralan kasi nirecommend lang ng kaibigan mo. And in return, uh, hindi mo nalalaman na nalugi ka pala or na-scam ka pala doon sa isang investment kasi hindi mo siya pinag-aralan. So, financial ignorance. Or, pinaka-best way natin na, na pwedeng mabigay na example ay madistinguish mo ano ba yung assets versus liabilities. In an accounting parlance, di ba, pag assets, ito yung mga properties, ari-ari-arian ng isang kumpanya or mga properties mo. Liabilities, ito yung mga utang mo, ito yung mga pagkakautang mo, di ba? So, <clears throat> pero gagawin natin na simple yung definition. Uh, kay Robert Kiyosaki, sabi niya, assets puts money into your pocket. Liabilities takes out money from your pocket. Ano ibig sabihin nito? Ang assets ay maglalagay ng pera sa bulsa mo pag nag-invest ka. Ang liabilities ay maglalabas ng pera sa bulsa mo. So meaning to say, pag ang isang bagay na pinag-investan mo o binili mo ay maglalabas na ng pera sa bulsa mo, liabilities yun. Pag maglalagay ng pera sa bulsa mo, assets yun. So like for example, uh, pag bumili ka ba ng sasakyan, it's an asset or it's an liability? So depende, di ba? Kung, kung yung sasakyan ay gagamitin mo halimbawa sa business, di ba? So pang, uh, pang tripping, like for example sa amin sa real estate, pang tripping vehicle, it's an asset sa amin kasi makakatulong sa amin para makabenta kami. Pero kung gagamitin mo siya ng personal lang, for travel, di ba? It's more on liabilities kasi gastos mo sa krudo, sa maintenance, di ba? Sa iba-ibang uh, klase ng gastos. So, puro palabas ang meron ng sasakyan. Pero hindi ko naman sinasabi na huwag kang bumili ng sasakyan kasi isa, isa ito sa mga dreams natin, isa ito sa mga goals natin. Kaya lang, dapat it's a matter of prioritization na handa ka na ba para bumili ng sasakyan, di ba? Na hindi maapektuhan yung iyong uh, goal na pag-save, di ba? Like for example, kung nagsisave ka ng fifteen thousand monthly, kung bibili ka ng sasakyan ay, ay ba, fifteen thousand monthly din, wala ka na masisave. So, kailangan mo mag-isip ng paraan na ito bang uh, bibili ko ng sasakyan, ima-monthly amortization ko, ay meron akong pambayad dito na hindi maapektuhan ng aking sinesave. So basically, ganun yung financial literacy. So, maiwasan natin itong financial ignorance at magkaroon tayo ng financial literacy na maging magaling tayo para sa pag-decide na uh, para mas makaipon tayo at maiwasan din natin na magkautang, di ba? So, so basically, ganyan po ang ating sharing for today. Tatlo lang po itong ating uh, primary reasons. May income problem ka dahil lack of skills, may expense problem ka dahil lack of discipline, at financial ignorance kasi kulang ka sa financial literacy. Kung lack of skills, kailangan mo tutunan ng mga ibang skills na makadadagdag sa'yo para mas kumita ka pa along the side. And uh, sa expense problem, it's more on lack of discipline. Sa sarili mo lang ito na kailangan mo ma-distinguish ano ba yung needs versus yung wants. At magkaroon ka ng financial literacy. Magbasa ka ng libro, umattend ka ng seminar, di ba? Para matuto ka na sa pag-i-invest at pagbi-business. So yan po ang ating sharing for today. I hope may natutunan po tayo. Muli po, ito po si Ralf Roger Tagao, isa pong certified public accountant, real estate broker at entrepreneur na nagsasabi po sa atin ng pinaka-best investment na pwede po natin gawin sa ating mga sarili ay mag-invest po tayo sa continuous learning. I-develop ang ating tamang mindset, i-improve ang ating mga skills, magkaroon po tayo ng magandang attitude at self-confidence sa sarili, at higit po sa lahat ay pananampalataya sa ating Poong Maykapal. Yan po ang ating maging sikreto sa ating tagumpay sa buhay. Magandang araw at God bless po sa ating lahat.